You know, Trillanes is a great destabilizer. He just want to destabilize the relationship between the Marcoses and the Dutertes. Gusto lang niya ma-destabilize para mag-aaway. Bold statement of protecting our sovereignty. And isa siyang presidente na may isang salita. Thank you, Mr. President. Thank you for that.
This put to rest yung claims ni Senator Trillanes and others na galing na dito yung ICC investigator.
Ha? I don't know, may appointment ba si Trillanes as a spokesperson ng ICC? I don't know kung meron siyang appointment as spokesperson ng ICC. You know, Trillanes is a great destabilizer. He just want to destabilize the relationship between the Marcoses and the Dutertes. So, gusto lang niya ma-destabilize para mag-aaway.
Pero yung remarks po kahapon ni Presidente, should this silence all speculation?
Yes, that would end all maritises and speculations.
Sir, ano tingin niyo, sir, yung ginawa na remarks, ay yung claims ni former Senator Trillanes? Tingin niyo yun yung motibo niya?
Yeah, yan yung motibo niya. Yan yung motibo niya, to destabilize nga the relationship between the Dutertes and the Marcoses. Yes.
Sorry, we just need to ask. Kasi sabi niyo nung isang araw po, hindi kayo takot magpakulong, sakaling yun yung maging resulta ng sa ICC. But in an interview this morning, sir, sabi niyo may takot din kayong makulong. Ano po ba ang talagang posisyon niyo, sir?
Eh,
Sa possibility of arrest, sir.
<laughs> ang takot ko lang makulong, mapalayo ako sa mga apo ko. Yun lang kinatakutan ko na I love my apo very much. Tapos lalaki sila na wala silang apo, wala silang lolo. Eh, love na love pa naman ako ng mga apo ko. Tatlo yung apo ko eh. Paano ko dadalhin sa The Hague yun? Just in case makulong ako. Di ba? So, yan lang kinatakutan ko. Napalayo sa mga mahal ko sa buhay.
But not because, sir, naisip niyo na baka may ebidensya talaga sila.
Ah, hindi. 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 As I have said, well, hanap sila ng ebidensya kung anong gusto nila. I'm ready to face anytime, anywhere. Provided nga, sabihin ng gobyerno, we cooperate. If the stand of the government is not to cooperate, then who am I to cooperate with them? I am a Filipino citizen. Sunod-sunod ako sa gobyerno natin kung anong gusto. <clears throat>
Chacha, sa Chacha.
Pero before the ano, yung upon hearing the president say na hindi, yung maintain natin yung stand natin na hindi natin i-recognize yung ICC. Sir, ano yung initial reaction niyo? What came to your mind immediately after hearing the statement of the president?
The president is <clears throat> a man of few words. The president is true to his word. Sinabi niya noon pa eh. Nung inulit na naman, sabi na, for the 100th time, sasabihin ko na naman. So, totoo yung sinasabi ng Pangulo.
Pero sir, hindi ba kayo nagkaroon ng duda? Kasi nung isang araw sabi niyo man up. Di ba?
Well,
Kahit pa paano nagkaroon kayo.
Yeah, no, kahit na tinatanong niya ako noon, ang aking tingin talaga ay naniwala pa rin ako sa salita ng Pangulo sa akin. Just akin lang, china-challenge ko siya, ang Malacanang, china-challenge ko to make their official stand publicly. Ang purpose doon, to end all speculations and all maritises. So, yun lang ang aking purpose doon. Para pag magsalita ng Pangulo in public, official statement coming from the President, tapos na. Ano pa pag-usapan? Ano pa bang, kahit na anong sugar coating na gagawin ng mga bleeding hearts about ICC's intrusion into our sovereignty. Wala na.
Sir, ano yun? Ginusto niyo na magsalita si Presidente because naging concerned din kayo dun sa reports or allegation na nakapag-investigate na nga sila dito? Naging na-concern din kayo doon?
Actually, hindi ako concerned. Wala akong pagdududa sa stand ng ating Pangulo. Pero gusto ko lang talaga na magsalita siya, na sabihin niya kung ano talaga officially. Dahil para mawala nga yung mga speculations na yan. At maganda naman at nag-respond yung ating Pangulo sa ating panawagan na sabihin, klaruhin, di ba?
Belated birthday gift sa inyo.
Ha?
Belated birthday gift sa inyo.
<laughs> Belated. Thank you, Mr. President. If that was your birthday gift for me.
Pero kahapon, sir, parang ramdam mo, parang bumitaw na doon sa unang pangako, di ba? Nung nag di ba parang kaya ka nagsabi naman na
Hindi,
May doubt ka pa.
Naman, di ba?
Yeah, yun nga ang aking gustong malaman officially, publicly, magsabi siya para tapos na yun lahat. So, kaya sinabi ko lang naman yun, may premise yun eh. Di ba yung aking challenge for them to be kind enough to inform us, please, because we are still your constituents, kahit papaano, kami ay Pilipino. Ang aking lang purpose, mayroon akong Premise. If indeed totoo yung sinabi ni Trillanes. Eh ngayon, confirm na na wala talagang cooperation na aasahan yung ICC from this government.
So at least medyo at peace ka na ngayon. I mean, although iniisip pa din kung magpo-prosper yon for your legal strategies, pero at least ngayon, kakampi natin, kakampi yung administration, government.
Ganon nga. Ganon.
Ano, parang sinaybar niyo yung Pangulo.
Ah, hindi naman, hindi naman. Hindi naman. Ini-elicit lang natin yung stand talaga niya to make it public. Oh.
If ever na maglalabas ulit, like other personality magsabi na, hindi, pumayag na si Pangulo, in fact, may mga limang ICC na nga.
Hindi niyo napapansin.
Papansinin mo pa ba? Tapos,
Hindi na. Hindi na. Mas naniniwala ko sa Pangulo kaysa sa ibang tao.
Sir, pero yung idea na nandito na raw yung ICC, parang ganun kasi, para naman
Ah. Baka andito lang, kung totoo yun nga andito, baka pumunta nga dito, parang magbakasyon lang sa Boracay. Kasi parang sighted ata sa Boracay, baka nag swimming-swimming sa Boracay. Baka pwede yun. As private individuals.
Sir, parang kumbaga, time to settle the issue.
And
Parang wala na.
wala na. Tapos na. Tapos na.
Sir, sabi
Yung mga mag-instigate na naman dyan, gagawa na naman na another story yan para walang katapusan na istorya na yan. <laughs> Sigurado ako. <laughs> Meron niya mag-instigate ng another anggulo ng istorya para meron pang pag-usapan. Pero tapos na yan.
Sir, sabi niyo yung mga pro-ICC kumanta ng 1,000 beses ng national anthem.
Oo, dapat kumanta sila ng 1,000 beses para matuto silang mahalin ang Pilipinas.
Dahil yung pagkampi nila sa ICC, tanda na.
Eh, hindi nila mahal yung ating soberenya. Sabi ng ating Pangulo, ICC is a threat to our sovereignty. Kasi wala na sila jurisdiction dito sa atin at nagpupumilit pa rin sila pumasok.